Huwag kang liliko sa kaliwa o sa kanan. Humakbang ng papalayo sa kasamaan. Kawikaan chapter four verse twenty-seven. Ano po ang ibig sabihin nito? Tayo'y makinig at pagpalain tayo ng Diyos. Ako po si Brother Chris. Paki-like po, follow at subscribe. Sa mga ngayon lang nakapanood, malaking bagay na po ito sa aming mga content creator. God bless. Ang kahulugan po ng Kawikaan chapter four verse twenty-seven, ito po ay isang payo na magtuon sa tamang landas at iwasan ang anumang maaaring magdulot ng kasamaan. Ito ay isang panawagan sa moral na integridad at pagiging matatag sa paniniwala. Ito po ang ating pagpapaliwanag dito. Ang huwag kang liliko sa kaliwa o sa kanan ay nangangahulugang manatili sa tamang landas na itinakda ng Diyos. Ang kaliwa at kanan ay sumisimbolo po sa mga tukso at paglihis mula sa landas ng kabutihan. Ang pag-iwas sa mga ito ay nangangailangan ng disiplina at pagpapasiya. Ang humakbang ng papalayo sa kasamaan ay isang aktibong hakbang upang maiwasan ang anumang maaaring magdulot ng kasalanan o pinsala. Hindi lamang sapat na manatili sa gitna, kailangan ang pag-iwas at paglayo sa anumang makasasama. Ito ay nangangailangan ng pagiging mapagmatyag at pag-iingat. Ano naman ang praktikal na aplikasyon nito? Makinig po tayo. Ang talatang ito ay may malawak na aplikasyon sa pang-araw-araw na buhay. Maaari itong mangahulugan ng una, pag-iwas sa masasamang impluwensya, avoiding bad influences. Ito ay maaaring mangahulugan ng pag-iwas sa masasamang kasamahan, masasamang gawi, or masasamang impormasyon. Pangalawa, paggawa ng tamang desisyon, making the right decision. Ito ay nangangailangan ng pag-iisip ng mabuti at pagpili ng mga aksyon na naaayon sa moralidad at prinsipyo. Pangatlo, pagiging matatag sa paniniwala, being strong in belief. Ito ay nangangahulugan ng paninindigan sa tamang prinsipyo kahit na may mga hamon or presyon. Ito po si Brother Chris. Sa huli po, sa madaling salita, ang Kawikaan chapter four verse twenty-seven ay isang panawagan sa isang buhay na may integridad, disiplina, at pag-iingat upang maiwasan ang kasamaan at manatili sa landas ng kabutihan. Praise God. To God be the glory. Amen.